Pinakasalan mo yung anak ko, pero may girlfriend ka pa?
Dad, let me explain.
No. No. Let him explain. May dila siya, di ba? Pwede ka magsalita? Paliwanag ka.
Alam ho ni Betsy ang tungkol sa marriage namin ni Gina. Malinaw ho sa amin tatlo yung sitwasyon namin.
Oh, Dad, plano niya lahat to. It's her plan.
Oo, pero ang plano, magpapakasal kayo at magde-divorce kayo pag nakuha niya na yung green card niya. Ako naman yung pakakasalan niya. Pero anong ginawa mo? Inagaw mo yung boyfriend ko!
Linoko mo ang best friend mo.
It just happened. We just fell in love, Dad. Hindi namin sinasadyang saktan si Betsy.
Kahit na niloko niyo pa rin ako, trinaydor niyo ako! Inagaw mo si Gerald sa akin, Gina!
Wala akong inagaw sa'yo, Betsy. Aksidente lang yun.
Pero nagsinungaling ka. Nagsinungaling ka sa amin. Una sinabi mo, gumawa ka ng illegal para pakasalan si Gerald para makakuha ng green card, tama? Pagkatapos nabuntis ka, and then you will claim na na-in love kayo sa isa't isa? How can you do that, Gina? Kung buhay pa ang nanay mo, you will put shame to her. <sighs> Anong iniisip mo? Bakit mo nagawa yun?
Pero kasalanan mo to. Nilason mo ang isip ng daddy ko!
Sige na! That's enough! Tama na!
Halika dito! Ayoko
Sige na! Kayo sa taas! Iakyat mo na siya sa taas! Sige na! Pagod kayo! Sige, alagaan niyo anak ninyo. Alam mo, wala akong pinagbibintangan sa inyong dalawa, ha? Pero pareho kayong may kasalanan.
I can't believe you're taking her side!